Pag-uusapan natin ang mga masasarap at nakakabusog na pagkain na makakatulong para luminis ang ating atay. Alam naman natin na sobrang importante ang atay natin, di ba? Siya yung nag-filter ng toxins sa katawan natin, parang yung best friend mo na laging nakabantay sa'yo. Kaya dapat alagaan natin siya. Dito sa video na to, ibabahagi ko sa inyo ang top ten pagkain na pwede niyong i-incorporate sa daily diet nyo para mapanatiling healthy at malinis ang inyong atay. Hindi lang yan, mga ka-health buffs, dahil ipapaliwanag ko rin kung bakit mabisang panglinis ng atay ang mga pagkain ito. So kung gusto niyong malaman kung paano palakasin at linisin ang atay sa natural na paraan, tuloy-tuloy lang ang panonood at samahan niyo ako sa aking food trip to a healthier liver. Tara, kain tayo! Simulan natin ang ating listahan sa isang sangkap na siguradong meron sa kusina niyo, ang bawang. Alam niyo ba na ang bawang ay hindi lang panggisa at pangsahog? It's also a powerful liver cleanser. Ang bawang ay mayaman sa sulfur compounds tulad ng allicin na kilala sa pag-activate ng liver enzymes. Ang mga enzymes na ito ang tumutulong sa ating katawan para ma-flush out lahat ng toxins at iba pang harmful substances. Isipin niyo na lang, parang si bawang yung superhero na naglilinis ng atay natin mula sa mga masasamang elemento. Kaya naman, ugaliing maglagay ng bawang sa mga lutuin niyo. Pwede niyo itong i-mince at ihalo sa mga sauces, igisa kasama ng mga gulay, o kaya naman ay gawing garlic bread. Basta't siguraduhin lang na hindi kayo masobrahan sa pagkain ng bawang dahil baka imbes na healthy ang maging resulta, eh magkaroon pa kayo ng heartburn. Sunod naman sa ating listahan ay ang grapefruit, isang citrus fruit na hindi lang masarap kainin, kundi nakakatulong din sa ating atay. Ang grapefruit ay puno ng antioxidants, lalo na ang vitamin C, na kilala sa pagpapalakas ng immune system. Pero hindi lang yan, mga ka-health buffs, dahil ang vitamin C ay nakakatulong din sa natural cleansing process ng ating atay. Isipin nyo na lang, parang si grapefruit yung tagalinis ng atay natin na nag-aalis ng mga dumi at toxins. Kung gusto nyo mag-detox, try nyo mag-grapefruit juice in the morning. Pwede nyong lagyan ng konting honey para mas masarap. Pero kung hindi nyo kaya ang asim, pwede rin naman kainin na lang siya ng fresh. Just make sure na mag-consult muna sa doktor bago kumain ng grapefruit, lalo na kung mayroon kayong iniinom na gamot dahil baka magkaroon ng adverse effects. Para sa next healthy food natin, meron tayong dynamic duo, ang beets at carrots. Ang dalawang gulay na ito ay hindi lang masasarap at madaling lutuin, kundi puno rin ng nutrients na nakakabuti sa ating atay. Ang beets at carrots ay mayaman sa plant flavonoids at beta-carotene na tumutulong sa pag-stimulate at pag-improve ng function ng ating liver. Isipin nyo na lang, parang sina beets at carrots yung taga-maintenance ng atay natin na laging nag-aayos at nagpapakinis ng takbo.
Pwede niyong gawing salad ang beets at carrots, i-juice, o kaya naman ay ihalo sa mga smoothies. Pwede rin itong i-roast kasama ng ibang gulay para mas lumasa. Basta't siguraduhin lang na hindi kayo masobrahan sa pagkain ng beets dahil baka magbago ang kulay ng inyong ihi. Pero don't worry, hindi naman ito harmful. Chapter four. Green Tea, the Antioxidant Elixir. Tara na at mag-relax muna tayo with a cup of green tea. Alam niyo ba na ang green tea ay hindi lang nakaka-relax, kundi nakakatulong din sa ating atay? Ang green tea ay puno ng antioxidants na tinatawag na catechins, na kilala sa pag-protect ng ating atay from damage. Isipin niyo na lang parang si green tea yung bodyguard ng atay natin na laging nagbabantay mula sa mga masasamang elemento. Uminom ng green tea araw-araw para ma-enjoy ang health benefits nito. Pwede niyong lagyan ng honey or lemon para mas masarap. Pero kung hindi niyo kaya ang pait, pwede rin namang mag-green tea ice cream. Just make sure na hindi kayo masobrahan sa pag-inom ng green tea dahil baka magkaroon kayo ng insomnia. Chapter five. Leafy Green Vegetables, the Liver's Best Friend. Para sa mga mahilig sa gulay diyan, siguradong matutuwa kayo sa susunod nating healthy food, ang leafy green vegetables. Ang mga gulay tulad ng spinach, kale at lettuce ay hindi lang masasarap at nakakabusog, kundi puno rin ng nutrients na nakakatulong sa ating atay. Ang leafy green vegetables ay mayaman sa chlorophyll na kilala sa pag-neutralize ng heavy metals, chemicals at pesticides sa ating katawan. Isipin nyo na lang, parang ang leafy green vegetables yung tagalinis ng atay natin na nag-aalis ng mga dumi at toxins. Ugaling kumain ng leafy green vegetables araw-araw para mapanatiling healthy ang inyong atay. Pwede niyong gawing salad, ihalo sa mga smoothies, o kaya naman ay saute kasama ng bawang at sibuyas. Basta't siguraduhin lang na hindi kayo masobrahan sa pagkain ng leafy green vegetables dahil baka magkaroon kayo ng digestive problems. Chapter six. Avocados, the Glutathione Booster. Sino ba naman ang hindi mahilig sa avocado? Ang creamy at delicious na prutas na ito ay hindi lang masarap kainin, kundi nakakatulong din sa ating atay. Ang avocado ay mayaman sa glutathione, isang antioxidant na tumutulong sa ating katawan na linisin ang ating atay. Isipin niyo na lang, parang ang avocado yung tagalinis ng atay natin na nag-aalis ng mga dumi at toxins. Ugaling kumain ng avocado araw-araw para mapanatiling healthy ang inyong atay. Pwede niyong kainin ng diretso, ihalo sa mga smoothies, o kaya naman ay gawing guacamole. Basta't siguraduhin lang na hindi kayo masobrahan sa pagkain ng avocado dahil baka tumaas ang inyong cholesterol level.
Chapter seven. Apples, the Pectin Powerhouse. An apple a day keeps the doctor away, ika nga nila. Pero alam nyo ba na ang mansanas ay hindi lang nakakabuti sa ating pangkalahatang kalusugan, kundi nakakatulong din sa ating atay? Ang mansanas ay mayaman sa pectin, isang uri ng fiber na tumutulong sa paglilinis ng ating digestive tract. Kapag malinis ang ating digestive tract, mas madali para sa ating atay na gawin ang trabaho nito. Ugaling kumain ng mansanas araw-araw para mapanatiling healthy ang inyong atay. Pwede niyong kainin ng diretso, ihalo sa mga salads, o kaya naman ay gawing apple juice. Basta't siguraduhin lang na kakainin niyo rin ang balat ng mansanas dahil dito matatagpuan ang karamihan sa pectin. Alam niyo ba na ang olive oil ay hindi lang masarap na pangluto, kundi nakakatulong din sa ating atay? Ang olive oil, lalo na ang extra virgin olive oil, ay mayaman sa healthy fats na tumutulong sa pag-absorb ng toxins sa ating katawan. Isipin niyo na lang, parang ang olive oil yung magnet na humihigop ng mga dumi sa ating atay. Ugaling gumamit ng olive oil sa pagluluto para mapanatiling healthy ang inyong atay. Pwede niyong gamitin sa pagsaute, paggisa at pang-salad dressing. Basta't siguraduhin lang na hindi niyo initan ng sobra ang olive oil dahil baka mawala ang nutrients nito. Ang mga cruciferous vegetables tulad ng broccoli, cauliflower at Brussels sprouts ay kilala sa kanilang mapait na lasa. Pero alam niyo ba na ang mga gulay na ito ay puno ng nutrients na nakakatulong sa ating atay? Ang cruciferous vegetables ay mayaman sa glucosinolates na tumutulong sa pag-produce ng enzymes sa ating atay. Ang mga enzymes na ito ang tumutulong sa paglilinis ng ating katawan mula sa mga toxins. Ugaling kumain ng cruciferous vegetables araw-araw para mapanatiling healthy ang inyong atay. Pwede niyong i-steam, i-roast o kaya naman ay ihalo sa mga salads. Basta't siguraduhin lang na hindi niyo lulutuin ng sobra ang mga gulay na ito dahil baka mawala ang nutrients nito. Ang lemons at limes. Ang mga citrus fruits na ito ay hindi lang nakaka-refresh kundi nakakatulong din sa ating atay. Ang lemons at limes ay mayaman sa vitamin C na tumutulong sa pag-synthesize ng toxic materials sa ating katawan into substances na mas madaling ma-absorb ng tubig. Isipin nyo na lang, parang ang lemons at limes yung tagatunaw ng mga toxins sa ating atay. Tandaan natin na ang pagkain ng masustansya ay isa sa mga pinakamagandang paraan para mapanatiling malusog ang ating katawan, kasama na ang ating atay. Sana ay nasiyahan kayo sa video na ito at may natutunan kayong bago tungkol sa mga pagkaing nakakabuti sa ating atay. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang health tips at recipes. Hanggang sa muli, ingat po tayong lahat.